Isang panibagong kabanata sa international career ni Thirdy Ravena matapos niyang magtala ng kanyang unang puntos para sa Dubai B C. Matapos ang apat na taon sa Japan, lumipat si Thirdy sa Dubai, isang bagong team na sasabak sa A B A League. Kasama niya rito ang mga dating N B A at EuroLeague players. Ibang level ng kompetisyon ang haharapin niya ngayon. At pagtapos ng siyam na laro na wala siyang puntos at minuto, dumating na ang pinakahihintay na moment, ang kanyang unang puntos para sa Dubai B C. Cut, umere, pasok. May kasama pang foul ang first points ni Thirdy Ravena para sa Dubai B C. Kada pasok ni Thirdy sa court, ramdam ang energy ng crowd. At ilang minuto lang, nagkaroon na ng pagkakataon. From Ateneo to Japan, from Gilas to Dubai, ang kwento ni Thirdy Ravena ay patuloy na sumusulat ng bagong kabanata. Abangan ang aming susunod na mga videos.